Attorney, magkano ba talaga dapat ang filing fee o bayad sa pagsampa ng reklamo sa barangay? Alinsunod ho sa Section four, Rule six ng Implementing Rules and Regulations ng Katarungang Pambarangay, ang filing fee ay hindi bababa sa limang piso at hindi lalagpas sa dalawampung piso. Tama ho ang dinig nyo. Ayon mismo yan sa Katarungang Pambarangay Rules, ang filing fee o halagang kailangang bayaran sa pagsasampa ng reklamo sa barangay ay hindi bababa sa five pesos at hindi higit sa twenty pesos. Yan ho ang halaga ng filing fee na itinakda mismo ng Implementing Rules and Regulations sa ilalim ng Katarungang Pambarangay Law na isang national law. Kaya kahit magpasa ho ang barangay ng Revenue Ordinance na nagtatakda ng fifty, one hundred, two hundred or five hundred pesos as filing fee sa pagsampa ng reklamo sa barangay, invalid ho yan at walang bisa dahil hindi lang sa walang legal na basihan yan, kundi direktang paglabag pa sa itinakda ng implementing rules sa ilalim ng Katarungang Pambarangay Law. Sa ating mga kagalang-galang na lingkod barangay, huwag ho nating kaligtaan na isa sa mithiin ng pagsasabatas ng Katarungang Pambarangay Law ay upang bigyan ng akses ang mga tao sa barangay sa inexpensive o hindi magastos na pagkamit ng hustisya. Atin rin hong tandaan, Kongreso ang nagpasa ng Katarungang Pambarangay Law. Isa hong national law yan. Walang kapangyarihan ang barangay even through a revenue ordinance na baguhin ang itinakdang halaga ng filing fee sa ilalim ng implementing rules and regulations ng mismong nasabing batas. Kongreso lang ho na siyang nagpasa ng nasabing national law ang may kapangyarihan na baguhin o amyendahan ang nasabing batas.